Shout out everyone, shout out. Ayan. So, mag-ano tayo. Magbubukas tayo ng durian sa mga may favorite nito. Alam ko favorite nito. <laughs> Ayan. Durian. Ang variety nito is, anong variety nito?
Orange ba?
Bango, grabe. Sa amoy pa lang, oh, talagang napakasarap na guys. Napakasarap, as in napakasarap. <laughs> So, ayan, oh, biyak na siya, oh. Biniyak na yan para hindi na mahirapan ang mga kakain. So, ayan. Banatan na natin to. Ayan. Charan! O, di ba? Walang laman. <laughs>
Mhm.
Ayan. Walang laman. Ito.
Ano yung ulo?
Ito, biyakin natin, oh. Ay! Lugi Irish, oh. Ayan lang ang laman, no? Nung kaliit, oh.
Mm.
Ayan, oh. Ito pa, oh. Maliit ang laman. Charan! Ay! Ayan lang ang laman nung isang durian na yun. Ilang piraso.
Meron pa yun sa kabila.
Wala na, yan na.
Ah,
Hindi, buksan natin ito. Wala na siyang laman. Ito na talaga yung laman niya. Ayan, <laughs> guys. Ayan, oh. Durian, oh. Kakain natin. Kakainin namin ng kapatid ko. Tikman natin, ha.
isa lang sa'yo ha.
Tikman natin. So, mas sa mga hindi mahilig sa durian.
Parang dry.
Oh my God. Ay, grabe. Ang sarap nito. Yellow variety to.
Orange variety.
Magnolia. Sarap, oh.
Isa lang sa'yo ma ha.
Ha?
Isa lang sa'yo ha.
Grabe, ang sarap. Ang sarap. Bitin? O konti. Magkano price ito?
125.
Sa'yo na, ate tayo. Tig dalawang piraso tayo.
Ah, mahal naman.
<laughs> Ito pa, oh. Hati kami ni Doc. Ang sarap, grabe. Ayan na guys, ang sarap.
Ang sarap guys sa mga ayaw ng amoy nito at lasa. Try nyo kumain talaga, napakasarap. Hindi kayo magsisisi na kumain kayo ng durian. Napakasarap. Naku po. Sabi nyo lang mabaho pero masarap talaga siya. Yan na. That's it. Salamat. Salamat. Sana nainggit kayo.
Meron pa.
So, pag kayo naiinggit, ay bumili na rin kayo dyan. Bye-bye!